Magandang araw sa'yo. Isipin mo to ha. Isang team na punong-puno ng magagaling, mga star player talaga.
Oo, yung A-team, kumbaga.
Exactly, A-team. Pero parang may kulang. Alam mo yon? Hindi sila magkaisa. Laging may back-channeling.
May tension.
Oh, may tension. Ngayon, isipin mo ulit yung same team, pero ngayon yung bawat usapan ang gaan, ang dali.
Dumadaloy lang.
Dumadaloy, bawat hamon, sama-sama nilang hinaharap. At yung bawat isa, pakiramdam nila, safe sila, mahalaga sila. Anong nagbago?
Hindi yung tao.
Hindi yung tao, hindi rin yung pera. Ayon sa mga materyales na pinag-uusapan natin, ang nagbago ay yung mga relasyon.
Yun yung core.
So sa pag-uusap natin ngayon, susuriin natin yung mga ideya mula sa isang aklat tungkol sa, ano nga bang title? Relationship Building Teams Rooted in Trust.
Yes.
Ang misyon natin, alamin kung bakit ang tiwala, hindi yung strategy, hindi yung bagong software, ang pinakamalaking bentahe ng isang leader.
At paano ito sinasadyang buuin?
Oo, at paano mo ito gagawin? Sige, simulan na natin.
At napapanahon talaga to, no? Sa mundo ngayon, hybrid work, tapos ang bilis ng turnover.
Grabe yung turnover.
Oo. Tapos yung pressure, parang walang katapusan. So, hindi na sapat yung title mo lang, yung posisyon mo.
Hindi na gumagana yung kasi ako yung boss.
<laughs> Hindi na. Ang hinahanap ng mga tao ngayon, authenticity, psychological safety. At kung wala yung tiwala, dahan-dahan silang mawawalan ng gana, magdi-disengage.
So yung tanong pala hindi lang bakit mahalaga yung tiwala.
Kundi, paano? Paano mo ito gagawing pundasyon para, pangmatagalan?
Madalas kasi iniisip ng mga leader yung relationship skills, soft skills lang yan, di ba?
Parang bonus lang.
Bonus lang, nice to have. Pero a very compelling point the book makes is that these aren't soft skills. Ito yung core engine ng team.
Yung makina mismo.
Oo, may formula nga silang inuulit-ulit eh. Tiwala, tapos
Pakikipagtulungan,
pakikipagtulungan, tapos resulta, kung wala yung una, yung tiwala, guguho talaga lahat.
resulta. At yun yung fascinating, di ba? Binabago niya yung tingin natin sa mga problema. Sabi ng author, halos lahat ng problema sa isang organisasyon.
Gaya ng,
Low morale, missed deadlines, yung paulit-ulit na away.
yung parang walang katapusang conflict.
Oo, hindi raw yan problema sa sistema, it's a relationship problem disguised as a system problem.
Wow, okay, bigat nun.
'Di ba? Kasi pag nasira na yung tiwala, kahit gaano kaganda yung proseso mo, kahit anong project management tool pa yan, hindi gagana.
Parang may high-tech na sasakyan ka pero mga halimbawa galing sa Biblia, And regardless of your personal beliefs, it's really fascinating to look at them as case studies.
Oo. Case studies in human psychology at kung paano nagiging matatag yung mga team under extreme pressure.
Kunin natin si David at Jonathan. 'Di ba? Hindi lang sila basta magkaibigan, may covenant sila. Isang kasunduan.
Mas malalim yan sa friendship.
Mas malalim. Isipin mo, si Jonathan, anak siya ng hari. Siya dapat yung tagapagmana. So dapat siya yung number one rival ni David.
Dapat may inggit, 'di ba? May kompetisyon.
Dapat. Pero sa halip, anong ginawa niya? He celebrated David's success. Pinotektahan pa niya.
At yung takeaway doon, sabi sa libro, yung tunay na leader, natutuwa sa tagumpay ng iba.
'Di ba? Hindi siya threatened.
It's even more radical than that actually. Kasi yung kwento nila nagpapakita ng tiwala na mas matibay pa sa politika o sa personal ambition.
So paano yun?
It's trust based on a shared purpose. Nung binigay ni Jonathan yung balabal niya, yung armor niya, yung espada niya kay David, that was a powerful symbolic act. Parang sinasabi niya, nakikita ko yung mas malaking misyon dito at ikaw yun, hindi ako. Isa-set aside ko yung personal gain ko para sa kaharian.
So yung tunay na pagsubok pala sa isang leader, hindi lang yung pagbuo ng sarili niyang success, kundi yung handa niyang i-dismantle yung sarili niyang advantage, gaya ng balabal ni Jonathan, para itaas yung tamang tao para sa misyon.
Hindi lang yun. That's a radical idea ngayon, lalo na sa competitive corporate world.
Oo nga eh, parang sinasabi mo sa star player mo, turuan mo yung bago para mas gumaling pa siya sa'yo.
At kailangan nun ng sobrang laking security at tiwala.
Immense security, tama.
Tama. Exactly. At ganun din yung nakita sa isa pang halimbawa, yung early church sa Acts. Kung iisipin mo yung sitwasyon nila,
Oo, by all business metrics, dapat bagsak sila.
bagsak talaga. Walang building, walang budget, walang political connections. In fact, yung buong Roman Empire, gusto silang mawala.
Pero binago nila yung mundo. Paano?
The book calls it their high trust culture.
Okay, high trust culture. Paano mo i-describe yan sa practical na paraan? Anong ginagawa nila sa araw-araw?
Simple lang, pero malalim. Yung operations nila nakadepende sa mga trust-building activities.
Like?
Palagi silang kumakain ng sama-sama. Yung pagkain, hindi lang para mabusog. Para yun sa community.
Ah, okay.
Nagpa-practice sila ng confession. Yung pag-amin ng pagkakamali sa isa't isa. That builds incredible psychological safety.
Wow.
At nag-aalaga sila sa mga nangangailangan.
Hindi to soft skill eh. Ito yung strategic advantage nila. Dahil sa tiwalang yon, ang bilis nilang makatugon sa mga banta.
Mabilis yung galaw.
Mabilis, nakakapag-share sila ng resources without friction. Nakakapag-empower ng mga bagong leader. Trust removed the organizational drag.
Ang powerful ng mga kwentong yan bilang metaphors, pero ang dating kasi, parang ang laki, di ba?
Grand, oo.
Oo. So, paano mo itatranslate yung ganong wisdom sa pang-araw-araw na realidad ng isang manager?
Sa office.
Oo. Alam mo, yung pinaka-helpful para sa akin sa materials na binigay mo is kung paano niya ginawang simple yung tiwala. It's not just a vague feeling. Hinimay niya into four concrete actionable components.
Parang upuan?
Parang upuan na may apat na paa, tama?
Yes, the four pillars of trust. At mahalagang tandaan ha, these are interdependent, magkakakonekta. Hindi pwedeng isa lang meron ka.
Okay, sige. Ano yung una?
Yung unang pillar is integrity. Ito yung pundasyon. Simple lang. Yung sinasabi mo, tugma sa ginagawa mo.
Walk the talk.
Walk the talk. You were the same person in public and in private. Kasi people follow character bago sila sumunod sa title.
Okay, so integrity yung pundasyon. Makes sense. Pero may mga kilala akong very honest na tao, high integrity, pero hindi ko pagkakatiwalaan na mag-lead ng isang complex project.
Oo.
So, hindi sapat yung character lang, di ba?
And that's a perfect lead-in sa pangalawang pillar, competence.
Kakayahan.
Kakayahan. Hindi sapat na mabuti kang tao. Kailangan magaling ka rin sa ginagawa mo. Ang tanong dito, kaya mo bang mag-deliver ng results? Magaling ka ba sa trabaho mo? Kailangan ng tiwala pareho. Character at capability. Kailangan maniwala ng mga tao na kaya mo silang dalhin sa panalo.
Okay, so meron na tayong integrity at competence, character and skill. Anong pangatlo?
Pangatlo is consistency. Ito yung pagiging predictable ng behavior mo, ng decision mo, over time.
Ah, so hindi pa bago-bago.
Hindi pa bago-bago. Alam ba ng team mo kung anong aasahan sa'yo? O isang araw, super friendly ka. Kinabukasan, terror mood na.
Naku, delikado yun.
Delikado kasi consistency creates a safe environment. Alam ng mga tao kung saan sila lulugar. Nababawasan yung anxiety, makafocus sila sa trabaho, imbes na subukang i-figure out ka.
At yung pang-apat na sabi ng libro, madalas nakakalimutan,
Ito yung pinaka-overlooked.
Ay care.
Pagmamalasakit. Ito yung genuine na pagpapahalaga sa tao bilang tao. Hindi lang bilang instrumento para ma-achieve yung goal.
Yung tanong, nararamdaman ba ng mga tao ko na nakikita sila, naririnig at pinapahalagahan ko sila, lampas pa sa KPIs nila?
At dito siguro pumapasok yung balance, no?
Dito nagiging critical yung balance. Kasi sabi sa libro, hindi pwedeng i-max out mo lang yung isa. Halimbawa, isang leader na 100% yung care, pero ang baba ng competence?
Ah, yung nice but ineffective boss.
Exactly. Gusto siya ng lahat, pero walang tiwala sa kanya na mananalo sila. Sa kabilang banda naman, yung sobrang competent na leader pero walang care.
Parang robot.
Parang ruthless machine. Ang pakiramdam ng mga tao, mga tornilyo lang sila sa makina. Yung tunay na skill ng leadership ay yung pagbabalanse sa apat na yan, lalo na under pressure.
Okay, gawin nating mas konkreto pa. May case study sa source tungkol sa isang leader, pangalan niyang Lila. Kinuha niya yung isang team na wasak na wasak na.
Ah yes, the turnaround team.
Magandang example to kung paano binubuo ulit yung apat na pillar sa totoong buhay.
Oo. Pagdating ni Lila, nakita niya lahat ng classic symptoms ng low trust environment. Sobrang tahimik na meetings, walang nagsasalita.
Yung tipong may maririnig kang karayom pag nahulob.
Ganon. Tapos, turuan, sisisihan, at zero initiative. Naranasan na nating lahat yan, di ba? Yung nasa meeting ka, may idea ka, pero iniisip mo.
Safe ba tong sabihin? Baka mapag-initan ako.
Yun. Yung katahimikan na yun, yun ang tunog ng mababang tiwala.
So, anong una niyang ginawa? Nag-reorganize ba siya? Nagbago ng strategy?
Hindi. Kasi tama yung diagnosis niya. This isn't a strategy problem. It's a trust problem. So hindi niya ginalaw yung org chart.
Saan siya nagsimula?
Sa mga tao, ang una niyang ginawa ay yung tinatawag sa libro na intentional presence. Nag-schedule siya ng one-on-one meeting sa bawat miyembro ng team.
Parang simple pero sigurado akong ang hirap nun. Paano niya napagbukas ng loob yung mga taong takot magsalita? Nabanggit ba sa libro kung anong mga tanong niya?
At yan yung key challenge, di ba? Sabi sa libro, sa unang round ng meetings, halos wala siyang nakuha. Puro okay lang po, walang problema.
Yung mga safe answers.
Oo. So binago niya yung approach niya. Imbes na itanong, "How's the project going?" Nagsimula siyang magtanong ng mga tulad ng, "Ano ba talaga ang pakiramdam na magtrabaho dito ngayon?"
Tulad ng?
O "Ano yung isang bagay na sana naiintindihan ang leadership, pero pakiramdam mo hindi mo masabi?"
Ah, mas malalim?
At ang crucial, nakinig lang siya. Hindi niya dinipensahan yung dating management, hindi siya nag-offer ng solution.
Hinayaan niya lang.
Kailangan niyang tiisin yung maraming awkward silences nung una para lang patunayan na hindi siya nandun para manghusga. Nandun siya para umintindi. Yung consistency na yon, yung third pillar, nagsimulang magtayo ng unang maliit na crack ng tiwala.
Okay. So pagkatapos niyang makinig, anong sunod? Paano niya ina-address yung problema sa silent meetings?
Yung pangalawang intervention niya, modeling healthy conflict.
Ooh, interesante yan.
Sa halip na iwasan yung di pagkakasundo, sinadya niyang ilabas. Sa isang meeting, nag-present siya ng idea tapos sabi niya, "Okay, ngayon gusto ko tatlong tao ang magsabi sa akin kung bakit mag-fail tong idea na to."
Grabe. Ang tapang nun.
At nung may nag-disagree sa kanya, imbes na maging defensive, pinasalamatan niya in public. Sabi niya, "Thank you for that perspective. That makes our plan stronger."
Ipinapakita niya na okay ang mag-disagree.
Ipinapakita niya na ang disagreement kapag hinawakan ng tama ay hindi banta. Ito raw ay refining fire, nagpapatibay.
I have to push back a bit dyan kasi gets ko yung principle. Pero sa maraming Filipino workplace cultures, yung conflict iniiwasan yan para sa pakikisama.
Malaking risk yun, oo. At ina-acknowledge ng libro yung cultural nuance na yan.
So paano niya hinandle yan?
Ang ginawa ni Leila, nag-set siya ng very clear rules of engagement. Sabi niya, inatake natin yung problema, hindi yung tao, we assume good intent, at kung anong sinabi sa kwartong to, dito lang yan.
Nag-set siya ng boundaries.
By creating a safe container muna, dahan-dahan niyang tinuruan yung team na yung healthy debate para yun sa ikaganda ng project, hindi personalan.
Okay, that makes sense. Intentional presence para makinig, modeling healthy conflict para maging safe magsalita. Anong pangatlong parte ng strategy niya?
Yung pangatlo, nag-establish siya ng trust-building rhythms.
Rhythms. Parang routine.
Oo, nag-set up siya ng weekly meeting. Trust circles ang tawag. 15 minutes lang tuwing Biyernes.
At anong agenda?
Hindi trabaho, tatlong tanong lang. Anong isang panalo mo this week, personal man o professional? Anong isang challenge na hinaharap mo? At sino sa team ang gusto mong pasalamatan?
Wow!
Nung una, awkward. Pero over time, yung simpleng ritual na to, pinilit silang makita ang isa't isa bilang tao. Direct injection to ng care pillar sa weekly routine nila.
So anong nangyari? Anong naging resulta ng lahat ng to?
Ayon sa case study, ang transformation, remarkable.
Sa loob ng 6 na buwan, yung tahimik na team naging powerhouse of ideas.
Talaga?
Yung meetings naging energetic, tumaas ang creativity, at bumalik yung ownership ng mga tao sa projects.
Grabe.
Yung kwento ni Lila, malinaw na pruweba yan na yung tiwala hindi magic. Pwede siyang systematic at sinasadyang buuin ulit, brick by brick, gamit yung mga pillars.
So, i-connect natin lahat. Balik tayo sa team na inimagine natin sa simula, yung magagaling pero watak-watak. Yung kwento ni Lila, pinapakita niya na hindi sila lost cause, nandyan yung blueprint. At nagsisimula yon hindi sa bagong strategy.
Kundi sa intentional na trabaho.
Oo, yung intentional na trabaho ng pagbuo ulit ng tiwala, isang usapan sa isang pagkakataon. Malinaw sa mga materyales na ang tiwala talaga ang pundasyon. Nakatatayo sa integrity, competence, consistency, at care.
At sa huli, bumabalik to sa isang malaking tanong, legacy. Paulit-ulit na sinasabi ng source na yung pamana mo bilang leader, hindi yung mga proyektong natapos mo.
Hindi yung numbers.
Hindi yung numbers na naabot mo, ang tunay mong pamana ay yung mga taong hinubog mo. Yung tiwala at yung relasyong nabuo doon, mas matagal yung mabubuhay kaysa sa kahit sinong leader. Yung mga gusali, guguho, yung mga programa mawawala. Pero yung epekto mo sa isang tao, yung pakiramdam na naniwala ka sa kanila na pinagkatiwalaan mo sila.
That can last a lifetime.
Oo, kaya't iiwan namin sa iyo ang isang malalim na tanong, hinugot mula sa libro. Ano ang mananatili kapag wala ka na?
Malalim yan.
Kung yung mga relasyon ay mananatili, kung yung mga taong pinamunuan mo ay magpapatuloy na maging matatag dahil sa kulturang itinayo mo, yung pamumuno mo aalingawngaw yan.
Magpapatuloy.
So, here's a final thought to mull over. Kung yung epekto ng pamumuno mo ay susukatin 20 years from now, anong mga desisyon sa relasyon ang gagawin mo ngayon na papasalamatan sa iyo ng mga susunod na henerasyon?